Pwede sa DRR. Mga may rescue. Naa sa SM Curse. Naay mga tao pa diri sa sud, palihog. Palihog mi. Wala man gud mi katawagan, naa pa diri, napay daghang rescue sa sud. Di ginamo mada. Palihog og share. Need pag rescue. Di na mo madaag sud. Palihog mi sa DRR. Palihog kog share. Palihog kog share na rescue nun diri. DR sa SM Curse. Pulang Bato.
Bara, ay bara, ara, bara. Oh, bara, bara.
Palihog mig tabang.
Katong atsa, baka nang wito. Wa man na, kanang padaga naman na. Buka na. Buka ba? Buka atsa oh. Wag na. Ante mahulbot na te. Jepre. Lubungan din Jepre. Lami. Buka na dyan kanang pinto ba buka. Ano mo?
Wala po'y grinder, no? Ah, wala may kuryente di ay.
Ay, bukol na siya, bukol na siya.
Ha?
Mataba na yung suwan mo dyan.
Ang katong maghuot man gud puta di asod, no? Walay kuan ka.
Ay, black black.
Ngayon migtabang kay napay wala na rescue. Napadri sa sud. Napagidiri oh. Unsa ni part?
So ano, papilit na sa kanang iyang kwan. Ilaw man ni kani.
Asa sila dapit part?
Sa ilaw.
Unsa kanina to ni pag ano? Aw, ang kuya nig mahunlak ni ato aning kuanon.
Pwede ni sila aron maglungag tunga. Babaw.
Tunga yung mahunlak.
Gamay ra man ni tagakan. Kini nipis ra man ni. Nahinayag lungag ang tunga.
Yung mahunlak ba?
Dili ni maunlak. Maunlak gamay naman sa tagakan. Ubos man ni.
Palihog og share. DRR Bugo, please. Pamilya rescue honon di namo madag kuan.